Magandang araw, mga kaibigan. Pag-usapan natin itong viral na post ni Pangulong Marcos Jr. sa kanyang official Facebook page, Bongbong Marcos, verified account, check. Posted 18 hours ago. Okay, basahin ko. With every book a child opens, the future of the nation continues to be shaped. In the new Philippines, we are together fulfilling the dream of many young Filipinos. Malacañang Palace, Manila, 3 April. So, post niya ito kahapon. Parang may mga bata, school children, mga elementary o kinder pa ata eh. Yun, nag-tour sila sa Malacañang. Ayun, parang binabasa niya ng malibro, storytelling ba. Nandyan si Pangulo. Naging teacher siya, Teacher Bongbong. Mga bata, walang kamuwang-muwang, tuwan-tuwa. Nakapunta na. Ito, ang comments is 8,400 comments in 19 hours. Ang dami. Dito tayo ngayon sa people who reacted. Grabe. Ang daming nag-react. Kaya lang hindi natin mabilang. Kasi dati-dati makikita mo ilan ang tumawa, ilan ang nag-like, ilan ang nag-love, ilan ang galit. Makikita mo eh. Ngayon tinanggal. <laughs> Sabi dito, Bongbong Marcos can see the total number of reactions to the post. Tinanggal. But tinignan ko itong nag-laugh emoji, ang dami. Kahapon, binilang ko in 10 minutes, 150 na ang tumatawa. Kakaunti yung nag-like and nag-love. Ito, sa kay scroll ko, hindi ko na mabilang kung ilan ang tumatawa. But sa estimate ko, around 80% of the total number of people who reacted, tumatawa. So, estimate ko lang ito, mga abot na ng 50,000 people who reacted. Sana naman ibalik nila yung total number of persons na nagre-react. Natakot na kasi sila nung, when was that? 2 months ago. Nung pinutakti siya ng more than 700,000 laugh emoji after 2 days. So, wala na, tinanggal. But dito, mga talagang pag-aralan mo, ang dami pa ring tumatawa sa kanya. <laughs> Kasi nga, anong magandang halimbawa na, anong legacy na ipapamana niya sa salinlahi, lalo ng mga bata. Lalo itong nangyayari na sa bansa, eh, simulan natin. Ang daming umasa sa kanya. Isa na ako, isa na tayo. Isa tayo sa 31.6 million na umasa. Bayan, babangon muli. So, tuwan-tuwa po tayo nung nanalo na sila ni VP Sara. Napakalaki yung political capital para isulong ang pag-unlad ng bansa. So, anong nangyari ngayon? Wala na. Sayang. Diba? May kanta na, sayang, bakit tayo nagkaganito? <laughs> Sayang. Mga pangako, 20 pesos per kilo ang isang bigas. Daming naniwala. Nasaan na yung 20 pesos per kilo na bigas? Ano pa, mga walang Pilipinong magugutom. Yun ang legacy na gusto niyang iwanan sa sambayanang Pilipino. Binanggit niya yan, bagong upo lang siya sa Malacanang. Tinanong siya ng media na, "Mr. President, what legacy would you want to be remembered as a president?" So, nung una daw, hindi siya makasagot. But later on, na-realize niya, "I want legacy na walang magugutom na Pilipino." <laughs> So, anong ginawa? Grabing ayuda. Naging ayuda nation na ang Pilipinas. But despite sa billions of ayuda, last year hanggang ngayon, ayuda ng ayuda, survey, ano, padami ng padami, pataas ng pataas ang bilang ng mga Pilipinong nagugutom. Kaya nagtataka si Attorney Claire Castro, bakit? Ginagawa man lahat ng gobyerno ang kanyang makayanan, bakit dumarami pang nagugutom? Eh, iyon ang resulta ng survey. Ang makakasagot niyan, sila pa rin. Ano pa? Smugglers and hoarders, your days are numbered. Anong nangyari ngayon? Presyo ng bigas, ganun pa rin. Mataas pa rin. Oh. ICC. Sabi niya, oh, walang jurisdiction ang ICC. Ulit-ulit niyang sinasabi, walang jurisdiction. March 11, wala na, nakipagkutsaba na sa ICC at inaresto na, kinidnap ng Pangulong Duterte, dinala na sa. So anong Anong maipapamana ngayon sa kabataan? Meron akong post na nabasa, isang pulis ha. Sabi niya, "Sorry Tatay Digong," nung naaresto na si Tatay Digong. "Sorry Tatay Digong, hindi kita naipagtanggol. But I will assure you, sasabihin ko sa aking mga anak that you are the best president we ever had." So ngayon, ang mga Pilipino, yung nakakarami ha, anong maituturo ng tayo, mga magulang? O, can we honestly say na Ferdinand Marcos Jr. is the best president? O kabaliktaran? Ako, sinasabi ko sa aking mga apo, best president is wala nang iba, Tatay Digong. Of course, sumusunod si yung tatlong presidente na talagang nakita kong they did their best. Hindi sila perfecto, but they are the best. President Ramon Magsaysay and Marcos Sr. Saludo ako sa Marcos Sr. But dito sa Marcos Jr., I'm sorry, nabudol tayo. So, nagkakagulo-gulo ng ating bansa dahil sa ginagawa ngayon. So, ano ito? <laughs> Legacy iwanan sa mga bata. Ulitin ko, when every book. Buhay po natin kasi, eh, libro ang buhay natin eh. Kung anong ginagawa natin ngayon, yun ang libro. So, when every book a child opens, the future of the nation continues to be shaped. The new Philippines, we are together fulfilling the dream of every young Filipino. Ambot na lang. Kakaawa ang next generation sa administrasyong ito. Okay, salamat.